Yes, hello. Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito ay may ituturo na naman po ako sa inyong isang mahalagang karunungan, at ang karunungan pong ito ay makakatulong po ng malaki sa inyo kung sakaling kayo ay may hihilinging bagay na darating sa inyo upang mas madali po at siguradong matutupad. Pero bago po ang lahat ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa aking munting channel na mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Karamihan sa atin ay mayroong mga bagay na hinihiling. May mga bagay na natutupad at may mga bagay din naman na para bang ang tagal. Minsan pa nga, hindi mo na ipinagpatuloy ang pagdarasal na sana ay matupad pa ang kahilingang ito sapagkat napakatagal na ng panahon, subalit hindi pa rin natutupad. Ang paghiling po ng mga bagay, material at pera ang mga kadalasan na matutulungan sa karunungan na aking ibabahagi ngayon sa bidyong ito. Ang karunungan po pala na ibabahagi ko ngayon ay proven and tested na po na makakatulong upang matupad po ang inyong mga kahilingan pangmaterial at sa pera. Marami na po ang nakasubok nito. Ito po ay akin nang nai-upload dati, subalit sa sobrang bisa po nito at dami pong natutulungan ay nais ko ito sa pamamagitan po ng videong ito. Marami po kasi ang ating mga kaibigan at kapatid na ngayon lamang nakatuklas at nakatagpo ng ating channel. Para po makatulong din sa kanila, ang karunungan na ito ay akin pong uulitin. Ito po ay inyong dadasalin bago po kayo matulog sa gabi. Ganito po ang proseso kapag may gusto kayong bagay na nais matupad, material man o pera. Ito po ang inyong gagawin. Magdasal po sa gabi bago kayo matulog ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya. At pagkatapos ay isusunod po ninyo ang inyong kahilingan. Halimbawa, ang inyong kahilingan ay patungkol sa pera. Sabihin po ang eksaktong amount ng pera na inyong hihilingin. Halimbawa, hinihiling po ninyo ang 10,000 o 20,000. Huwag naman pong lakihan ng sobra ang inyong hinihiling, yung para bang ikaw ay humihiling ng mga imposibleng bagay. At sa material naman po, tulad po ng mga bagay na gadget, mga sasakyan o bahay, ay sabihin po ng eksakto ang inyong kahilingan. Pagkatapos po ay banggitin po ang napakamahiwagang salitang ito na nagpapaandar o nagpapatupad ng inyong kahilingan. Ito po ang mahiwagang salita. Tatlong ulit ninyong babanggitin ito. Ito po ang salita. Satur Aripo Tenet Opera Rotas Nignime Jesus. Amen. Yan po ang inyong gagamitin na salita pagkatapos ng inyong kahilingan, at inyo po itong dadasalin gabi-gabi. Halimbawa, kapag nasimula na po ninyo ito ngayong gabi, ay tuloy-tuloy na po ninyo itong dadasalin gabi-gabi hanggang sa matupad po ang inyong kahilingan. Tandaan po na wag na wag po ninyong babaguhin ang inyong mga kahilingan kung sakaling ito'y hindi pa natutupad. Nang sa ganoon po ay may resulta po ang karunungan na ito. At tandaan din po na ang karunungan pong ito ay magagamit lamang po sa mga mabubuting kahilingan. Huwag pong humiling ng mga masasamang bagay na makakasama po sa inyong kapwa-tao, sapagkat hindi po aandar ang karunungan na ito at sigurado po na hindi matutupad ang inyong mga hinihiling. At lagi pong tandaan na kapag mayroong mga oportunidad na dumating sa inyo, ay trabahuin po agad, sunggaban po agad, sapagkat ang mga oportunidad po na inyong dapat tratrabahuin ay ang magbibigay po ng mga bagay na inyong hihilingin. Hindi naman po babagsak ang mga gadget galing sa langit na inyo na lang pong dadamputin. Dapat po itong pagtatrabahuan. Huwag pong kalimutan ang aking mga paalala. Ang karunungan pong ito ay napakamabisa po.
At sana naman po, ikaw na nanonood ngayon ang matutulungan na naman ng karunungan na ito sapagkat proven and tested na po ito. Marami na pong natulungan. Basta't huwag pong kalimutan na paniwalaan at manalig lang po sa karunungan na ito. Wala pong imposible. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. God bless sa inyong lahat.